Proud Pinoy, tayo na naman ang unang Pilipinong nakapag-vlog nito dito sa Las Vegas. Wow, ang ganda naman. Mapapa wow, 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 wow. <laughs> Unang Pinoy na nakapag-vlog ng SPHERE. Sikat na puntahan dito sa Las Vegas. Ang dami niyang ano, ang dami niyang design, idol.
Magugulat ang buong mundo. Anong say mo, anong comment mo kung meron din tayong ganito sa Pilipinas? eighteen thousand seat capacity. Diyan na po gaganapin po yung mga malalaking concert dito sa Las Vegas.
Famous na puntahan dito sa Las Vegas. Immersive Entertainment ng Las Vegas. Bagong, bagong entertainment dito sa Nevada. Yan, oh. SPHERE. Wow, mapapawaw ka na lang talaga. Ang ganda naman dito. Oh yeah. Enjoy mga idol. Marami pa kayong makikita, panoorin nyo hanggang huli. Hi, nag-enjoy si mami yung manood. Ayan si ate oh. Lumabas pa ng sasakyan oh, para lang manood ng ano, dambuhalang SPHERE dito sa kalagitnaan ng Las Vegas.
Tinayo po nila yung SPHERE na yan ng limang taon at gumastos po ang Las Vegas ng two point three billion dollars. Grabe naman, sobrang laking pera niyan. Dambuhalang bola na nagniningning lumiliwanag. Sobrang laki po niyan, kasing laki po siya ng Statue of Liberty ng New York. Grabe, sobrang laki nito. Panoorin nyo hanggang dulo, magugulat kayo sa mga makikita nyo. Grabe talaga. Di ako makapaniwala.
Where is that, Elijah?
I think it could be like a person ball.
Percy Ball?
Person ball.
Oh, Percy Ball.
A person Person. That's fine.
Oh,
It's fine. What?
Moonshine in the city. There you go. It's so amazing, huh? Awesome.
Follow na follow na mga Lodi. Sa susunod kong vlog, ipakikita ko naman kung anong meron dyan sa loob ng SPHERE ng Las Vegas. Sigurado magugulat ang buong mundo sa ganda niyan. Like and comment kung anong masasabi nyo sa nakita nyo dito sa vlog ng B T K T V lang ang malakas.
Halika sama oh, yeah, kasama si B T.